Hello. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, sa mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin. Dito po tayo sa ikalawang bahagi na kung saan atin pong binabasa, binibigyan ng buhay ang mga sitas na ipinagkaloob sa araw na ito. Ang una pong sitas, ayon sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, sa Kapitulo tres, versikulo dose hanggang twenty-three. Ang sabi po ganito: Datapwat kung ang sino may magtatayo sa ibabaw ng pinagsasaligang ito, ng ginto, pilak, mga mahalagang bato, kahoy, tuyong dayami, ang gawa ng bawat isa ay mahayag sapagkat ang araw ang magsasaysay, sapagkat sa pamamagitan ng apoy inihahayag at ang apoy rin ang susubok sa gawa ng bawat isa kung ano yaon. Ngayon po, ang pinag-uusapan po dito, yung magtatayo sa ibabaw ng pinagsasaligan. Sabi po sa onse, sapagkat sino man ay hindi makapaglalagay ng ibang pinagsasaligan. Ibig sabihin, wala pong ibang pundasyon maliban sa batong yaon sa makatuwid bagay si Jesucristo. Sabi dito, sapagkat sino man ay hindi makapaglalagay ng ibang pinagsasaligan, kundi ang nalalagay na na ito'y si Kristo Jesus. Ibig pong sabihin, dahil po sa ating dakilang Panginoon, dahil po sa Kanya, siya yung naging bato na pinakapundasyon ng ating mga pananampalataya. At ngayon po, kumbaga sa patibayan ng isang bahay, siya po ang naging batong katitisuran. Pero po, naging bato sa panulukan o po tinatawag na cornerstone. Sa isang sulok ng bahay, siya yung pinakabato na pinagsasaligan natin o nagpapatibay ng bahay na yan. Ngayon po, kung titingnan po natin, lahat po tayo ay nakaugnay sa ating dakilang Panginoon. Ibig sabihin, sa ibabaw mismo ng pananampalatayang yan sa ating dakilang Panginoon, tayo naman po ang magpapatuloy kung papaano natin ipapatong doon sa batong yaon ang na pinagsasaligan ng ating pananampalataya, kung paano natin gagawin bilang tayo tinawag para maglingkod at sumunod sa kanyang kalooban, nasa atin na po kung ano ang gagamitin natin. Meron pong mga pagpipilian dito. Ang iba, ginto. Mahalagang tingnan. Pero kung titingnan natin, kahit idaan mo yan sa apoy, kung iyan ay purong ginto, mananatili po ang pagiging ginto. Ibig sabihin, hindi po siya kayang sirain. Isa pa, pilak. Ang pilak, pwedeng magbago yan ng anyo. Katulad din ng ginto. Pero nananatili pa rin ang pagiging pilak kahit yan ay dalisayin mo sa apoy. Pilak ang kalalabasan pa rin niya. Isa pa, mahahalagang bato. Ngayon po, kung titingnan natin, kapag sa katulad lamang ng mahalagang bato, pwede siyang mabiyak, pwedeng mabago yung shape o mabago yung pagkakakilanlan. Hindi mo makikita o makikilala kung siya ba'y at diamante, kung siya ba'y berilo, o tupas, o kung ano pa man ano, <clears throat> mga tawag sa mga bato. Dahil po, maaari po siyang mabago, depende po sa pagkakataon kung ang pinagsasaligan ng tao ay mahina o marupok at hindi talaga nakapatong sa ibabaw ng isang bato. Ano bang sabi dito? Tuyong dayami na pwedeng kapag inilapit natin sa apoy, silaban agad. Pwedeng mawala yung pananalig na yan. Sa katotohanan po, nangyayari yan. Dahil kung titingnan po natin mula noon, yung mga tinitingala natin mga tao na akala natin hindi na magigiba, hindi na panghihinaan ng loob, hindi mawawalay sa grupo. Pero kung titingnan natin, kung hindi matibay ang pagkakapatong doon sa pinagsasaligang bato, minsan po nawawala sa sirkulasyon ng grupo. Kaya mahalaga po yung koneksyon natin sa bato.
Sabi dito, ang gawa ng bawat isa ay mahayag sapagkat ang araw ang magsasaysay. Totoo po. Doon lumilipas ang panahon, nakikita natin na kagaya ng sinabi ko kanina, na ang mga aktibong mga kapatiran noon, akala natin hindi na sila mawawala sa sirkulasyon. Pero ang nangyari, dumanas lang ng isang pagsubok, nakarinig lang ng isang salita, nakatitisod na, pinanghihinaan na ng loob. Kumbaga, yung apoy na yon na sumusubok, kung naging katulad lamang yan ng dayami o tuyong dayami, maaaring silaban yan, pwedeng mawala. Kaya po, ang pinakamahalaga po dito, ano po ba ang katayuan natin sa harapan ng ating dakilang Panginoon? Sana'y maging katulad tayo ng ginto. Dumanas man ng iba-ibang mga pagsubok, purong apoy man ang daanan, magiging matatag pa rin tayo. At doon natin mapatutunayan sa harapan ng ating dakilang Panginoon nung sumumpa tayo na hanggang kailan mo patitindigin ang bandila ni Kristo, ang sasabihin natin habang may buhay. Naway mangyari sa bawat isa na sumumpa na habang may buhay, tayo'y magpapatuloy. Doon natin malalaman kung hanggang makarating tayo doon sa dulo at naging matatag tayo, magiging katulad tayo ng ginto na kahit paraanin sa apoy ng paulit-ulit, nananatili pa rin ang pagiging ginto. Kaya po huwag po tayong sumuko. Ito po yung importante. Kung ang gawa ng sino man ay manatili, na kanyang itinayo sa ibabaw niyon, siya'y tatanggap ng kagantihan. Ibig sabihin may reward. Kung halimbawa, nagtagumpay tayo mula nung tanggapin natin ang putong ng Espiritu Santo hanggang sa huling hininga ng buhay, nanatili tayo sa paglilingkod, hindi tayo sumuko. Ibig sabihin niyan, meron tayong reward sa ating dakilang Panginoon. Kung ang gawa ng sinuman ay masunog, ay malulugi siya. Ngunit siya sa kanyang sarili ay maliligtas, gayon may tulad sa pamamagitan ng apoy. Kaya po, kung titingnan po natin dito, kahit tayo'y matagal na sa paglilingkod, iingatan po natin yung mga inumpisahan natin ng matagal na panahon. Sapagkat ang pamamaraan po ng kalaban, panlilinlang, pandaraya, pwede po tayong siluin. Pero, salamat sa Diyos, kung tayo po'y dumaranas noon, Nagtagumpay tayo at nagpapatuloy tayo hanggang sa huling hininga ng ating buhay. Pasalamat tayo sapagkat hindi tayo malulugi o hindi tayo masusunog, kundi magtatagumpay tayo. Doon natin mapapatunayan sa ating dakilang Panginoon na kahit tayo man dumarating sa mga punto ng kabalisahan, problema, at kung ano-ano pa man pangyayari sa ating buhay, ang mahalaga po dyan yung pananatili, yung kaligtasan o makalagpas doon sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Hindi ba ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu Santo ng Diyos ay nananahan sa inyo? Kung gibain ng sinuman ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal na ang templong ito ay kayo. Siguro hindi naman po bago sa pandinig natin na tayo po ay templo ng Diyos na buhay. Kaya po, kung aaralin natin, hindi ba dati nung hindi pa natin nakikilala si Kristo, tayo yung may pag-aari ng templong ito. Ngayong isinuko na natin ang ating sarili at tayo'y nagpasakop na sa Kanya, itinuturing na natin ang ating sariling buhay na templo ng Diyos. Dapat siya na ang nananahan, ibig sabihin, ang nasusunod na kalooban ng Diyos, hindi na po yung sarili nating kalooban. Kung ang Diyos ay buhay, dapat maging buhay na buhay sa ating pagkatao. Na sa lahat ng mga gawain, tayo'y nakikisalo, tayo'y nakikiugnayan, o kaya ginagampanan natin sang-ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya kung sisirain natin itong templong ito na ibinigay ng Diyos, ang iba, may mga nagpapatiwakal, ang iba nilululong sa bisyo, ang iba sinisira ang sariling pagkatao. Kung sarili natin gigibain o gigi, igigiba din tayo ng Diyos. Kaya marapat lamang na ingatan natin na kapag itong sarili natin naging templo ng Diyos na buhay, dapat pag-iingatan natin. Palagi natin busugin, palagi natin bigyan ng tubig na maiinom, ng kalakasan, ng pahinga, upang sa ganun patuloy itong gamitin ng Espiritu ng Diyos na buhay para ang salita ng Diyos maipangaral, maipahayag at makatulong pa tayo sa may mga kapatid nating may karamdaman. Kaya hindi natin pwedeng abusuhin ito, kundi ingatan natin sapagkat igigiba rin ng Diyos ang sino mang tao na gumiba ng templong ito na walang iba, tayo po yun. Kaya po kung tayo nag-surrender na kay Lord, dapat po Hindi magiging kasagabalan ang lahat ng mga nangyayari sa ating buhay. Kung obligasyon natin na dumako ng templo, ang mga ulan na yan, bagyo, hindi po yan sagabal, pupunta at pupunta tayo para gampanan natin dahil ang nasusunod po hindi ang sarili nating kalooban, kundi ang kalooban ng Diyos na ang templong ito'y gagamitin para ipangaral ang salita ng Diyos, tumulong sa may mga karamdaman. Yun po yung ibig sabihin ng pagpapasakop sa Diyos. Kaya po, pag-ingatan natin ang ating buhay na ito, itong katawang ito, na templo ng Diyos na buhay, na dapat gamitin lamang natin sa ikapupuri at ikaluluwalhati ng Diyos. Hindi yung sa sarili nating kapurihan. Ano bang sabi dito? Sino man huwag magdaya sa kaniyang sarili. Kung ang sino man sa inyo'y nag-iisip na siya'y marunong sa kapanahunan ito, ay magpakamangmang siya upang siya ay maging marunong. Ito po ang mahirap gawin. Kasi kung pagkaminsan, halimbawa, kung gusto natin na, halimbawa, nag-iisip na marunong tayo, dahil mataas ang pinag-aralan natin, kumbaga sa level ng edukasyon, uh, kumbaga, hindi mo pwedeng ibaba ng sarili dahil matagal mong pinuno. Imagine, sixteen years ka pabalik-balik sa school, tapos naging graduate, tapos pagdating mo sa, halimbawa, pagdat, halimbawa, palagay natin, ah, naging edukado ako, tapos ang nadakuan kong templo, hindi naman ang Pangulo, kumbaga, hindi naman nakatapos. Tapos miminusin ko na? Hindi po. Kundi ang sabi dito, kung ang sino man sa inyo nag-iisip na siya'y marunong, sa kapanahon ay magpakamangmang siya. Ibig sabihin, kung gaano kataas ang level ng namumuno, ibaba pa natin ang ating sarili sa kanya dahil siya po ang itinalaga para mamuno. Respeto po ang ibig sabihin nun. Pero kung halimbawa, ah, dahil marunong na tayo, dahil pang magdidikta doon sa namumuno, parang lumalabas na hindi po karunungan ang tawag yan. Kundi ang tunay na karunungan, katulad ng ginawa ng ating dakilang Panginoon, nandoon sa Kanya ang buong kapakumbabaan, pagsunod sa Kanyang Ama, sang-ayon sa mga inihula ng mga propeta patungkol sa Kanya na dapat niyang gawin. Ganun po ang ginawa ng ating dakilang Panginoon. Kaya po siya nagtagumpay.
Sabi dito, sapagkat ang karunungan ng sanglibutang ito ay kamangmangan sa Diyos, sapagkat nasusulat, hinuhuli niya ang marunong sa kanilang mga katusuhan. Kaya kung titingnan natin dito, yung karunungan ng sanlibutan ito, napakalawak. Karunungan na kung titingnan natin, ah, ginagamit yung mga sariling karunungan ng tao para magpasikat, para ilathala ang mga pangalan, para itanyag ng mga tao, para papurihan, para luwalhatiin. Hindi po ibig sabihin na dapat mangyari sa bawat isa yan sa atin, kundi kinakailangan pahalagahan natin yung karunungan mula sa Diyos, sapagkat ang karunungan ng sanlibutan ito ay walang halaga, walang kwenta sa harapan ng Diyos. Imagine po nung bata pa tayo, napakarami nating natutunan sa eskwelahan tungkol sa mga discoveries, tungkol sa mga sinasabing mga inventor o nakalikha ng kuryente, kung ano-ano pa. Pero lahat ng yan ay kamangmangan sa Diyos. Sapagkat naunan alam ng Diyos na siya ang gumawa ng lahat ng bagay, pero pinapa-admit lang o pinapaako sa isang taong nakadiscover lang. Ibig sabihin, yung pag sinabi nakadiscover, doon mo lang nalaman. Pero dati nang mayroong ganun. Lamang, yung tao nagsikap siya, nag-aral kung paano nagkaroon ng ganun. Yun nga lang, nilit, nilithala na yung pangalan niya. Kaya napakaraming mga scientists na kung mapag-aralan natin, ipinakikilala sa atin sa mga paaralan. Pinasikat ng mga libro. Pero kung titingnan natin dito, lahat ng yan ay walang kabuluhan. Bakit po? Isa lang po kasi ang gumawa ng lahat ng bagay. Ibig sabihin, ang tao pantay-pantay. Lamang may mga nauna na mga tao na nakadiscover, pero hanggang ngayon meron pa rin nadidiscover. Kaya kung titingnan po natin, ipagkatiwala lang natin sa Diyos sapagkat siya po ang pinaka pinanggagalingan ng karunungan. Sino po ba ang ating dakilang Panginoon? Siya ang tinatawag na karunungan ng Diyos. Kasi kung titingnan po natin, hindi ba ang kalagayan ng ating dakilang Panginoon? Ang akala ng mga nakapaligid sa Kanya, kapag ipinapako na sila, nila si Kristo, karunungan yun para sa kanila. Dahil natigil na yung pagpapahayag ng salita ng Diyos ng ating dakilang Panginoon. Pero yung kamatayan pala ni Kristo, yun pala ang karunungan ng Diyos. Bakit po? Dahil handa, handa ang Diyos na ibigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ipapako sa krus.
Kaya po, kung titingnan natin, ito pala ang pamamaraan na ito, na kinakailangan po ng mamatay ang anak ng tao upang sa ganon maghari ang buhay. Sapagkat kung hindi, mamamatay ang ating dakilang Panginoon at hindi niya mararanasan na malagutan ang hininga, at pagkatapos ng muli siyang buhayin, hindi po magiging baliwala po ang pangangaral natin ngayon ng salita ng Diyos. Sapagkat paano natin iuugnay? Ano yung pinakaasahan natin? Ano yung inaabangan natin? Hindi natin ipapangaral ang pagkabuhay na mag-uli sa mga patay kung walang tao na nabuhay dito sa lupa na namatay at nabuhay na mag-uli. Yan po ang katunayan niyan. Kaya po, karunungan ng Diyos ang ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. At muli, nalalaman ng Panginoon ang pangangatwiran ng marurunong na pawang walang kabuluhan. Totoo po. Sapagkat ang karunungan dito sa ibabaw ng sanlibutan, nagpapaligsahan, nagpapagalingan na kung sino yung pinakamarunong. Pero po, ang tunay na karunungan, ginawa ng ating dakilang Panginoon, yung pananatiling mapagpakumbaba. Sapagkat wala pong kabuluhan kahit magtalastasan pa, maglabasan pa ng lahat ng mga nalalaman. Depende sa mga experience ng bawat tao, lahat ng yan ay pawang walang kabuluhan. Ang susundan na lang natin yung ginawa ng ating dakilang Panginoon. Yung humbleness, kapakumbabaan, handang magpasakop sa Diyos, sumunod hanggang kamatayan, hindi niya itinatakot, kundi nagpatuloy siya sapagkat alam niya ito yung pinakaplano ng kanyang Ama na walang iba. Kapag nagtagumpay ang ating dakilang Panginoon na makapagpigil hanggang kamatayan at siya'y mabuhay na mag-uli sa mga patay, ibig sabihin, ito na yung pagtatagumpay niya na nagawa niya. At lahat ng sumusunod sa kanya, magagawa rin niya dahil meron tayong katulong, ang Espiritu Santo na siyang nag-uudyok sa atin, nagbibigay ng kalakasan, kaliwanagan ng pag-iisip upang ang lahat ng mga bagay na ating napag-uunawa tungkol sa Ebanghelyo ng ating dakilang Panginoon, sasariwa po yan sa ating pag-iisip at magagamit natin siya sa pang-araw-araw na hamon ng buhay. Kaya po magpatuloy lang tayo. At muli, nalalaman ng Panginoon ang pangangatwiran ng marurunong na pawang walang kabuluhan. Kaya huwag ipagmamapuri nino man sa mga tao sapagkat ang lahat ng mga bagay ay sa inyo. Totoo po. Kung tayo'y magpupursige, doon pa lang sa pagpapatong ng pundasyon, naging ginto na tayo. Makakaasa po tayo na hanggang huli kapag puro yung pagkakaginto, dumating man ang panahon na huling hininga ng ating buhay, kung purong ginto, ginto at ginto pa rin yan. Kaya po yan ang kinakailangan natin pakaasamin.
Kahit si Pablo, kahit si Apolos, kahit si Cephas, kahit ang sanglibutan, kahit ang buhay, kahit ang kamatayan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, lahat ay sa inyo at kayo kay Kristo at si Kristo ay sa Diyos. Kaya po kung aaralin natin, kinakailangan yung pagiging consistent o pagpapatuloy ng ating ginagawa. Yung kaugnayan natin doon sa pinakapundasyon o batong pinagsasaligan si Kristo, kinakailangan ikabit natin doon yung pananampalatayang meron tayo na dapat may, huwag mahiwalay doon. Sapagkat nasa atin din po ang susi ng pagtatagumpay. Kung, kung ang mga alagad ng ating dakilang Panginoon, si Pablo, si Apollo, si Cephas nagtagumpay, tayo naman po ay magtatagumpay. Sapagkat, sabi dito, at kayo'y kay Kristo, kung tayo na kay Kristo nakapatong ang pinakapundasyon at si Kristo, si Kristo'y sa Diyos na nagtagumpay, tayo rin naman ay magtatagumpay sa ating pakikibaka dito sa ibabaw ng sanlibutan. Siguro hanggang dito na lang pakikibahagi natin sa oras nito. Salamat po sa Diyos at ano man ang ating mga kahilingan, karaingan, idulog po natin yan lahat sa Diyos. At ipagkatiwala natin sa Kanya upang ipagkaloob niya ang lahat ng mga kahilingan. Salamat at isang magandang hapon sa ating lahat.